Hey guys, so na ready to gala na tayo. Dito tayo sa elevator. Wow. Try-try lang natin to guys.
Try, try.
Ayan si Robebe. Ayan na guys, palabas na kami dito sa dorm. Naghihintay lang kami ng aming masakyan.
Dito po kami sa labas ng apartment. Ga!
Ayun na guys, waiting kami sa taxi. Pupunta kami ng dental clinic kasi masakit yung ipin ni Bunso.
Okay na. Sama sa kanya.
Oh, nakasakay na kami. Yes! Going to ano. Oh, ayan si Mayara, nagpapaypay. Ayan nga nga guys, andito na tayo sa downtown. At maghahanap lang tayo ng dental clinic kasi tatanggalin ng ipin.
目的地在你。
Ano daw guys, ah, yung kulay blue dyan. Oh. Taas. So,
没看到啊？
ito ka ma?
精品不是不是，哦，这个啦，这个，
Ito.
Ito.
这个。
Oh. At, ah, so, andyan na guys. So, baba na kami.
Kenny. Ah.
Alis na kayo sa aking sasakyan. Ayun ang aming sinakyan guys ah. Ay.
Yan na yan.
Ah.
Wow, ang ganda.
Ayan guys.
Ha? Ano mo kakain? Kumain na muna. Buto mo para ano. Doon ko mag-secure mo. Pag kailangan nun maligo sa anesthesia.
Ayun guys, at ano muna tayo kasi six thirty pa yung ano namin, yung sa dental dyan, oh, sa tawid lang. Kaya tingin lang tayo dito. May tugtog guys, tingin lang kami ng housing daw nila. So, random vlog lang tayo guys dahil six thirty pa yung ano natin, is time check is six twenty. six twenty pa lang, may ten minutes pa.
Ano sa'yo?
Na barbecue, wow.
Ha? Ikaw, here.
Hindi ako.
Isa lang. Hindi siya pwede mo. Bakit hindi? Mamaya ka hindi pwede makakain.
Hindi pwede lang.
Sige, pwede ma.
Kain ka na. Ano gusto mo?
Oo.
Ayaw.
Ano gusto ko? You like?
Ako din.
So, may egg, oh.
Pakainin niyo si Bebe.
Prince, kumain ka na para may lakas ka.
Barbecue ba yan?
Isaw yan. Ma, ito sa akin. Yes, cheese, ma. I stand. Yes, uh, coffee. Coffee pineapple. Ikaw din? Okay na? Ito, oh, bili ka.
Ayun, bili kami muna sa ano, paborito nilang ano, yung ice cream, milk tea.
Check mo.
So sila, so okay nila dito kasi paborito nila dahil may ice cream. Ito na, yung aming order. Ah.
Ayun yung sa'yo?
Oo. Okay. Mag-i-x-ray na. Nabunutan na, oh. Nabunutan na ng tiniknak.
Tinek out ko.
Nininirvis ka naman.
Mm-mm.
Oh.
Nung nakita ko lang. Masakit na? Yata yan.
Ano masasabi mo na sa Taiwan?
Ang laki din.
Ha? Bitin ng bakasyon?
Tatlong summer. Yeah. <laughs>
Na.
Mainit si Kakas.
Kulang lang sa tulog yun.
Kanina pa siya nagre-reklamo.
So yun guys, wala pa kaming ganap ngayon. Hindi pa namin alam saan kami pupunta, kakain. Kasi bunot, bagong bunot si Rebecca. Ayan, tinitignan niya na yung kanyang ipin.
Dapat bilhan ko ng yellow.
May first aid, lagyan daw niya ng yelo. So yun na guys, dahil tapos na kaming mabunutan. Tapos nang mabunutan si Robebe at bibili na lang kami ng pagkain dito. Then uwi na rin kami guys. Ayan, yung instant ulam na kagad. Ayan.
Bili ka. Ka? Kapil ka lang. Potato ba yan? Oo. Ano yung sweet potato?
Oh, masarap yun na.
Ano yung ball?
Matamis.
Gusto ko yung wala na sweet ball.
Yun na guys, at maraming maraming salamat sa simple ano namin na lakad namin today yung mga Junakis dahil nagpabunot si Erobebe. Kaya siyempre sa Pilipinas kasi walang time yung mga ate dahil may mga pasok, kaya ito pagkakataon niya na ito, samahan din namin na mapag, mapabunot yung problema din yung ipin. So sana gumaling kagad. So bili lang kami ng pagkain dito, then uwi na rin kami sa dorm. At dito ko natatapusin tong vlog namin na to guys. Maraming maraming salamat. At stay, stay humble palagi. At salamat sa mga suporta nyo guys. Peace out.